Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Jun Sescon, ang kura paroko ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami na tayong kwento ng himalang naririnig sa mga deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Subalit ang mga kwentong ito, bagamat naipasa na, ay nananatiling kwento lamang. Kaya sa unang pagkakataon, bibigyan natin ng mukha ang kwento ng himala ng Poong Jesus Nazareno mula mismo sa mga nakaranas nito. Panoorin po natin ito.
Ako po si Marivic Mendoza Carpio, taga City of Biñan, Laguna. Pamangkin ko po si Rain Avram Mendoza. Nung pinanganak po siya, normal naman po siya tsaka malusog na bata. Kasi po, bago po siya nagkasakit, nagsuswimming siya, nagta-taekwondo, tapos magaling siyang sumayaw. Kumbaga, napaka-energetic na bata. Kasakit po siya last year, October twenty-one. Tapos nag-ano po siya, temporary paralyze. Napansin ko sa kanya yung parang humihina yung mga kamay niya. Pag uuwi siya galing school, sasabihin niya, nangingima yung kamay niya tsaka paa. Wednesday po yun. Tapos Friday, nung inihatid ko po siya, habang papalayo po siya sa akin, nakatalikod siya, tinitingnan ko siya, para bang matutumba na siya. Pabagsak na yung katawan niya. Kumakain sila, nabibitawan niya yung kutsara, hindi niya na mahawakan. Tapos naiinis na siya dahil nahihirapan siyang hawakan yung mga bagay-bagay. Tapos po, pag nagsusulat siya, pangit na, eh maganda siya magsulat. Tapos magaling siya mag-drawing, hindi na siya makaganon, hindi na niya magawa. Nung pina-check po siya ng nanay at tatay niya, pina-admit na po agad kasi nakita nila na kakaiba. Tapos nung tinest nga po siya, G B S, Guillain-Barré syndrome yung sakit niya. Yun daw po ay naging temporary paralyze. Kumbaga sabi po nung Europedia niya, sa ten thousand na bata, isa lang yung nagkakaganon at sobrang rare na sakit.
Hindi na po siya nakakatayo. Parang lalo siyang nanghihina, tapos yung boses niya, unti-unting nawawala, humihina. Tapos hindi na po nga siya makakain. Kasi po yung nahihirina na siya. Kasi po sabi, yung daw pati yung saliva niya, naging sticky. Kasi nga po, nawala na po yung, ng ano yung mga muscles niya dahil na-damage nga daw po yung buong katawan niya, yung nerves. Eh talagang nabalatan lahat. Kaya po nung sa halip na lumakas siya, ang nangyari parang talagang unti-unti sobrang pumayat siya ng naging sixteen kilos na lang siya na sobrang payat na payat na siya na kita na yung mga buto niya dito, yung sa likod. Hindi ko po alam kung paano niya nadiskubre yung Nazareno. Hindi po namin alam, siya lang eh. Siya lang po yung nakaano. Basta ang ano niya, nagbukas siya ng cellphone, tapos nakita niya yon. Tapos gusto niya, lagi niyang pinapanood. Siya lang pong mag-isa yung nakadiskubre. Pagdating ng hating gabi, umiiyak na, iyak na siya ng iyak kasi kumikirot yung buong katawan niya. Dahil hindi po siya pwedeng buhatin basta-basta. Dahil masakit nga po yung buong katawan niya. Tuwing gabi umiiyak siya. Tapos ang naging pampatulog niya po, yung kanta ni Esang, na buong magdamag, yun ang sound niya. Pag doon, nakakatulog siya. December, habang pinapasyal ko siya, sakay siya ng kanyang wheelchair, sinabihan niya ako. Sabi niya sa akin, Mama Vic, sabi po sa akin ni Nazareno, Abram, tell Mama Vic, don't worry, kasi pinagaling na kita. Kaya nagulat din po ako sa kanya, paano niya nasabi yon. Tapos hindi ko na rin po siya tinanong ng tinanong kasi nga po, yung boses niya, madali na po kasi siyang mapagod.
Sabi daw niya, Abram, Abram, andito lang, huwag ka magtakot, huwag ka magtakot sa dark. Pa- si Papa Jesus ay tabi sa'yo. Sabi ko po, Abram, huwag ka na magsasakit. Tapos hinihinga po ako. Noong birthday na, nakalakad na ako. Yung mom, yung mami at daddy ko nagchat, nagtuwa-tuwa kasi, kasi nakalakad na ako.
Nakita mo siya, ano yung itsura niya?
Parang sa altar doon.
Dinala po namin siya sa pedya niya, sa Europedia niya. Pina-check po namin siya ng October two. Nagulat po sa kanya kasi sabi niya one hundred percent na galing na to. Eh, nung naka-admit po siya, lagi ko siyang tinatanong, "Doktora, kailan po kaya gagaling si Rain?" Ang sagot niya po sa amin, sa akin, time will tell. Kasi kahit siya rin, hindi niya masabi sa amin kung kailan. Pero si Rain, nagsabi siya sa amin na pagdating ng March, sa birthday niya, makakalakad na ako.
Sabi po nila, okay ka na ba? Sabi ko po, salamat po. Tapos nag, nung sa Blessed Sacrament, nagsisimba po ako. Tapos nag, ano ako, nagdadasal lang po ako.
Kung may mga kwento pa kayo ng himala, maaari po kayong mag-email sa himala ng nazareno at gmail dot com para lalo pa nating mapalaganap ang debosyon sa mahal na Poong Jesus Nazareno.